Hello, good morning. Ayan, si Pareng Pepper. Ayan, oh.
Good morning, guys.
Ayan, oh. Pare ko yan, oh. Tamang display lang.
Ay, pare, oh, si tropa natin doon.
Oo, oh, ayan, oh. <laughs> Si Ganda. Ganda, pinupuno mo na na maigi yan. Ayan, pinupuno niya yung kanyang ano, stock, ayan, oh. Ayan, oh. Dami, oh, punong-puno yan, oh. Mga curse. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Mga pare ko, ayan, oh. <laughs> Ayan. Ikot-ikot muna tayo. You know, pare, dami mong ano dyan, ah.
Oy, pare.
Ano, pare, oh.
Kaway-kaway sa vlog ni Pareng Ron.
Oh, ayan, oh. Dami niyang ano, oh. Ayan, oh. Punong-puno to, oh. Mga Kopiko Blanca, ayan, oh. Ayan. Ang pare ko, ayan, oh. Ayan. Yun, Ayan, oh.
follow niyo si Pareng Lance, ha? Follow niyo.
Ayan.
Malupit yan, malupit.
<laughs> Ayan, oh. Ayan ang ano nila. Ayan, ikot-ikot muna tayo. Ayan, di ba, ang box, oh. Ayan, oh. Ang box yun, oh. Ayan, ayan, oh. Sige, yan. Ayan. Ah, si Kuya Joey. Ayan, oh, nag-display sa kanyang ano, ng kanyang stock, ayan, oh. Ayan, mga pare na solid yan. Solid na mga tropa yan. Ayan, oh. Solid na solid yan. Ayan. Yun, oh. Ayan, lalo na ito ang aking tagahatid, oh. Na super ano yan, ayan, oh.
I'm here in HB
Oh, yun, oh. Yung display sa kanyang produkto, oh.
Nag-aayos Mga product.
Yan, mga <laughs> sinigang, sinigang original na Knorr.
Ano pang iniintay?
Oh, yan, oh.
Tara na.
Oh, ayos ko yung ano nyo, oh.
Mamili na.
Oh.
<laughs> Sinigang na malupit.
Oo.
Padagdag.
Ayan, oh, pampaganda daw yan, eh. Ayan, oh.
Mga sinigang, sino pong mahilig na magluto ng sinigang.
Oo. <laughs> Yan ang inaano niya, yung sinigang, eh. Sinigang, ano, Oh, <laughs> original.
na binaboy.
Ayan, oh. Ayan. Yan ang dinidisplay niya, mga may sinigang na sampalok. Gabi. Ayan, may nagsama, ay may Chinese sarap and graph and corn. Ayan. <laughs> Ayan. Sige, thank you, thank you.
Ayan o. Ah, si Mami oh, namimili oh. Ay, pinamili ni Mami oh. Ayan oh. Ayan oh, namimili siya. Ayun oh. Ayan. Good morning, good morning. Ayan, shoutout kay pare Oji. Saka kay <laughs> Taning Bicolanas Vlogs. Ayan, Manay oh. Ayan si Manay na mabuoto na customer, ayan oh.
Bicolana.
Na magayono na yan.
Bungal na.
Ngayon. Ay, kapatid Charlie, ayan sa dulo. Ayun oh. Ayun. Ayun oh, kita-kita yan oh.
Hi guys!
Oh, ayan oh. Ayun oh. Ayan oh. Pogi yan.
Opo lang
Ayan oh. Ayan.
2140.
Ah, dito muna tayo. Siyempre, kailangan natin ng ano eh. Alam nyo naman, pag nandito kami sa ano, counter, talaga, nagsipag kami, ayan oh. Ah, si Justin, oh, panalo yan sa larong basketball kagabi. Siya tumapos. Ayan, tapos yan. Justin, oh. Ayan, oh. Ayan. Thank you, thank you sa inyo. <laughs> Grabe talaga. Pagka panalo talaga ni Pan Justin sa larong basketball, ay pinaka the best yan. Ayan, oh. Ah, si Taning Bicolana Vlogs, oh. Ayan, oh, sa dulo. Ayan. Ayan, busy-busy rin sa kanyang ginagawa. Ayan.
Akala ko sino nandito.
Ayan, oh. Tuloy lang sa pag-ano. Vlog ngayong umaga. Ayan. Ayan, shout out din kay ano, kay Mega na si Rayuma. Ayan. Saka kay ano, Lovely Mega. Ayan. Oh. Yan. Balot lang tayo. Pinamili ng customer. Ay, si Ate Ganda. Ano yan? <laughs> Morning, good morning. Happy Chinese New Year po sa inyong lahat.
Lalo na kay pareng Boss B. Ayan, Boss B ng bayan na. Ayan. Sige po. Ayan, o. Ayan, o. Ayan. Mga sipag na mga tayong vlog, ayan, o. Ayan, o. Seryoso sa buhay, o. Ayan, o. Nakangiti lang yung kanyang bagger. Ayan, o. Ayun, o. Mga seryoso-seryoso sila sa buhay nila, oh. Ayun, oh. Seryoso sila, guys, oh. Ayun, oh. Seryoso. Oo. <laughs> Eh, maaga, marami silang ginagawa. Parang katulad ko rin. Ito. Na vlog din dito. Ayan.
Hey, huwag tayo kasi mo, ah. Hey,
kaya tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, kay paring Regala na busy sa kanyang pag-display ng kanyang stock na Rebisco. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, thank you, thank you, and God bless you all, guys. And happy Chinese New Year to all.